So, paano ba natin mapapanatili yung pagtitiwala sa pagkilos ng Diyos o paggawa niya ng miracle? Meron tayong tatlong point. Ito ay top. Bakit top? Kasi mula sa ibaba, gusto kang itaas ng Diyos. Mula sa panghihina, gusto kang palakasin. Mula sa pagkatakot ay gusto kanyang bigyan ng tapang. Pero hindi mangyari ito kung hindi mo nasasaksihan ang pagkilos niya at paggawa niya ng miracle sa buhay mo. So paano ba tayo matututong magtiwala sa gagawin ng Diyos na pagkilos? Una, tune your ears to God. Pangalawa, obey by taking the first step. At pangatlo, place your trust in God. So una, tune your ears to God. Panatilihin nating nakaabang yung ating tainga sa sasabihin ng Diyos sa atin. Ipinoposisyon natin ang ating sarili sa paraang nakabukas ang ating mata, tenga, at puso sa paraan ng Diyos. Anong ibig ko sabihin? Halimbawa, ang isang paborito kong gawing example ay si Abraham. Alam niyo naman yan. Basahin natin ang Genesis twenty-two, one to two. Pagkalipas ng ilang panahon, sinubok ng Diyos si Abraham. Tinawag siya ng Diyos, Abraham, narito po ako. Tugon naman niya. Sinabi sa kanya, isama mo ang kaisa-isa at pinakamamahal mong anak na si Isaac at magpunta kayo sa lupain ng Moriah. Umakyat kayo sa bundok na ituturo ko sa iyo at ihandog mo siya sa akin. Now, tignan mo ang posture ni Abraham. Siya ay handang laging makinig sa Diyos. Ano sabi niya? Nung tinawag siya ng Diyos, narito po ako. Parang sinasabi niya na, handa po ako sumunod. Hindi kailangan ulit-ulitin ng Diyos ang tawag. Hindi kailangan tapikin pa siya ng Diyos. Hindi kailangan ipadaan ng Diyos kay Sarah ang gusto niya sabihin kay Abraham. Kung hindi, ready ready na siya sa lahat ng araw. Umulan, umaraw, may bagyo sa buhay o wala, ang nasa isip niya ay mag-aabang siya sa pagtawag ng Diyos dahil gusto niya itong masunod sa buhay niya. Parang sinasabi niya na, narito po ako, kahit wala pa po kayong inuutos, yes na po ang sagot ko, gagawin ko yan. Kaibigan, kailan ka tinawag ng Diyos at sinabi mo, okay po, susunod po ako mula ngayon? Kailan may sinabi sa'yo ang Diyos sa iyong quiet time, worship, o dgroup, tapos sabi mo, okay po, susunod ako? Kailan ka naging intentional araw-araw na buklatin ang iyong Biblia at tanungin ng Diyos sa direksyon niya sa'yo? At sabihin mo, Lord, ano pong gusto mong gawin ko at susunod po ako? Kaibigan, kung gusto mo maranasan ang miracle, ay kailangan mo matutong makinig sa Diyos. At papakinggan mo ang mga utos niya kahit pa parang imposible mo itong magawa. Sabi kay Abraham ng Diyos ay, ihandog mong kaisa-isa at pinakamamahal mong anak. Now, si Abraham ay maraming pwedeng dahilan para hindi makinig sa Diyos. Halimbawa, pwedeng sa halip na boses ng Diyos ang pakinggan niya. Alam mo, pwede niyang pakinggan boses ng kanyang pride. Abraham, mayaman ka. Isang libong tupa lang katapat niyan. Yun ang isakripisyo mo, okay na yan.
O kaya maaaring pakinggan niya ang boses ng sariling karunungan. Anong sacrifice yan? Hindi maraming paraan. Mas madiskarte ka kaysa sa Diyos. Umisip ka lang ng ibang way. O kaya maaaring sabihin ng boses ng inggit. Ano ba yan? Bakit ang ibang tao hindi hinihingan ng Diyos ng ganyang pagsubok? Hindi siya fair. Alam mo, marami pang klaseng boses ang kakausap sa'yo at mas makikinig ka dito kung hindi mo inaalay ng iyong tenga, mata at puso sa Diyos. Si Abraham ay hindi pinakinggan ng iba't ibang boses. Alam ni Abraham ang miracle at pagkilos ng Diyos ay mararanasan niya lang kung ang papakinggan niya ay ang Diyos lamang. Eh Kuya Mike, hindi naman ako kinakausap ng Diyos. Mali kaibigan, kinakausap niya tayo at gustong-gusto ng Diyos na magpahayag sa atin. Kaya lang, maaaring hindi ka attentive sa Kanya. Maaaring busy ka sa maraming bagay. Maaaring tira-tirang time lang binibigay mo sa Kanya. Maaaring wala sa loob mo ang pakikinig ng mensahe niya sa'yo. Tuwing ikaw ay sumasamba, wala talaga sa loob mo ang pagbabasa ng Biblia. Nakakalungkot kasi pinapalitan natin ng panonood sa YouTube ng mensahe ng mga pastor ang personal nating pagbabasa ng Biblia. Kaibigan, walang masama sa panonood ng mensahe sa YouTube, sa Facebook. Pero kaibigan, nais ng Diyos na matutunan mong pakainin ng iyong sarili sa pamamagitan ng pagbabasa ng Bible. Walang masama na makinig at manood ka ng message ng mga pastor, pero hindi pwedeng manatili ka na lang palagi na pinapakain, kundi gusto ng Diyos na ikaw ay lumago, lumakas, at magpakain din ng iba. Sabi sa Hebreo five eleven to twelve, marami pa sana kaming sasabihin tungkol sa mga bagay na ito, pero mahirap ipaliwanag dahil mahina ang pangunawa ninyo. Dapat mga tagapagturo na sana kayo dahil matagal na kayo sa pananampalataya. Ngunit hanggang ngayon ay kailangan pa kayong turuan ng mga panimulang aralin tungkol sa salita ng Diyos. Katulad pa rin kayo ng mga sanggol na nangangailangan ng gatas dahil hindi nyo pa kaya ang matigas na pagkain. Kaibigan, nais ng Diyos na maging tagapagturo ka na din. Pero hindi ito mangyayari kung hindi ka matututong basahin ang salita ng Diyos at bigyan ito ng time. Matutunan ito na pag-aralan. Matutunan ito na unawain. Kaibigan, ito yung katotohanan. Palaging nangungusap ang Diyos sa atin sa iba't ibang paraan. Kaya lang ang susi para mapakinggan natin siya at maintindihan ay talagang kailangan gustuhin natin ito. Pagnanasaan natin ang kanyang salita, bibigyan natin ng priority ang kanyang salita. Alam mo, yung mga anak ni Eli ay tumangging makinig sa Diyos. Alam nila ang panuntunan ng Diyos dahil ang kanilang tatay ay isang high priest at sila na mga anak ay naglilingkod din sa tabernacle.
Pero hindi nila pinakinggan ang Diyos. Kinukuha nila ang mga parte ng hayop na sinasacrifice kahit ang parte na ito hindi naman para sa kanila. Sila rin ay sumisiping sa mga babae na naglilingkod sa templo. Tapos, hindi din sila nakinig sa Diyos nung sila ay sinaway nito sa pamamagitan ng kanilang tatay na si Eli. Kaya tingnan mo, sabi ng Diyos kay Eli, First Samuel two thirty-four, bilang katunayan nito, sabay na mamamatay ang mga anak mong sina Hophni at Phinehas. Ito nakakalungkot na senaryo para sa isang tao na lumaki sa isang religion pero hindi nagkaroon ng relationship sa Diyos. Ginagawa ang ritual sa simbahan pero hindi kilala ang Diyos sa personal na level. Sabi sa First Samuel two twelve, ngayoy ang mga anak ni Eli ay mga hamak na lalaki, hindi nila nakikilala ang Panginoon. Na-realize ko, pwede kang maglingkod sa simbahan. Pwede mo sabihin, Kristiyano ako kasi nag-church ako. Pero hindi mo pinapakinggan ang Diyos. Hindi mo siya naririnig. Hindi mo alam ang boses niya. Hindi ka nananabik sa presensya niya. Bakit? Kasi maaaring hindi mo siya kilala ng personal. Maaaring kilala mo siya mula sa bibig ng ibang tao, pero hindi mo siya kilala mula sa salita niya mismo. Kaya kaibigan, huwag nating ipagpalit ang dami ng activities natin sa church sa araw-araw na paggugugol ng panahon sa Diyos. Gusto niya makilala mo siya. Gusto niya makipag-usap sa iyo dahil mahal ka niya. Kaya lang ay hindi mo siya maririnig kung hindi mo siya pinagnanasaan. Masakit ang naging consequence ng hindi pakikinig ng mga anak ni Eli sa Diyos. Napakaganda ng plano ng Diyos sa kanilang pamilya. Sila ay angkan ng mga pari, mga taong may privilege na maglingkod sa Diyos. Kaya lang ay hindi sila marunong makinig. Marahil marunong silang magbasa ng kasulatan bilang tungkulin lang nila, pero hindi sila marunong makinig. Binabasa nila ito parang robot at hindi ito pinipersonal. Alam mo kaibigan, lahat tayo ay nagkakasala at hindi tayo mas angat kila Hophni at Phinehas. Pero ang dapat natin maging kaibahan sa kanila, ano? Makikinig tayo sa Diyos. Kaibigan, ano ang bagay na alam mong pinapatigil ng Diyos sa iyo? Kaibigan, mahal ka ng Diyos at gusto ka niyang mapabuti. Kaya tigilan mo na kung ano man ang ginagawa mo na hindi niya kalooban. Sabi ni Paul Tillich, the first duty of love is to listen. Kaibigan, mahal mo ba ang Diyos to the point na ikaw ay makikinig sa Kanya? Alam mo, may pagkakataon din na tayong lahat, kasama na ako, ay nahihirapan talaga makinig sa Diyos. Halimbawa, para itong nanonood ka ng T V, o kaya nakatutok ka sa cellphone, tapos ang asawa natin may sinasabi na importante. Kaya lang, ang sagot natin ay, ah, okay, sige, sige. Tapos nakatutok ka pa din sa ginagawa mo. Inulit nila ulit ang kanilang sinasabi pero parehas pa din ang sagot mo. Hanggang sa nagalit na ang asawa mo at sabi sa'yo, hindi ka nakikinig sa akin.
Kaya nga, suriin natin yung ating sarili. Kapag ba may sinasabi ang Diyos, ay ganun din ba tayo sumasagot? Ah, okay, sige. Tapos tuloy pa din tayo sa ginagawa natin. Narealize ko kadalasan na ang kabisihan natin ang dahilan kaya hindi natin napapakinggan ang Diyos. Nangungusap siya sa atin sa iba't ibang paraan, sa kanyang salita, sa pamamagitan ng banal na spirito at sa mga sirkumstansya ng ating buhay, pero hindi natin napapansin. Ako din, may pagkakataon na kapag marami ako gagawin, ay may tendency na magmadali ako sa aking quiet time o pakikipag-usap sa Diyos. May tendency na basahin ko ang Bible na ang attitude ay gusto ko na tapusin agad para makaligo na ako at magbihis at magtrabaho na. At kapag ganito ang ginagawa ko, nako, wala akong maintindihan. Hindi ko ma-appreciate ang sinabi ng Diyos sa akin. Hindi ko ito magawan ng application. Hindi ko maunawaan kung bakit, bakit ba pinabasa sa akin ng Diyos ang talata na iyon. At ang nakakalungkot, alam mo, hindi ako nadedelight sa moment namin ng Diyos. At kapag ganito yung temptation sa akin, sinasabi ko kay Lord, Lord, tulungan mo ako magtiwala sa iyo na matatapos ko din yung mga to-do list ko at hindi ko kailangan madistract sa kanila. Kundi, hayaan mo na madelight ako sa presensya nyo. Ma-enjoy ko yung time natin dalawa. Mas importante ka kaysa sa mga gagawin ko, kaysa sa mga kailangan kong tapusin. Alam mo, na-realize ko sa Greek language ang time, dalawang klase, isang chronos at isang kairos. Ang chronos ay ang oras, minuto at segundo. Madalas tayo nakafocus sa chronos kasi gusto natin maging productive at efficient. Tingin tayo ng tingin dito. Samantala ang ibig sabihin ng kairos ay right moment, right opportunities, right season. Hindi ibig sabihin na wala kang goal. Pero ang taong nakafocus sa kairos ay na-appreciate niya ang bawat sandali. Ang ibig sabihin ay importante ang destination, pero importante din ang journey. Halimbawa, kung ako ay nasa traffic, iinit ang ulo ko kapag nakafocus lang ako sa oras at sa destination. Inisip ko, malilate ako at pag hindi ako aabot sa deadline, ako may problema. Pero kung nakafocus ako sa kairos, kahit traffic, naku, maa-appreciate ko siya. Lalo na kapag kasama ko ang aking asawa kasi may time kami magkwentuhan. At ganoon din naman sa lahat ng pagkakataon na kinakausap tayo ng Diyos. Halimbawa, sa worship service. Pag nakafocus tayo sa Chronos, ang tagal naman ni Pastor, ang haba ng message, may kailangan pa ako gawin o mamamasyal pa kami, baka wala na kami maabutan at dumilim na. Kaibigan, kapag ganito ka, ay hindi mo talaga maririnig ang Diyos. Kaya kaibigan, simulan mo mag-focus sa Kairos, sa moment. Kapag nagka-quiet time ka, kapag nagwo-worship ka, kapag nagdi-d-group ka, huwag ka masyadong mag-focus sa oras kasi hindi mo maririnig ang Diyos. Ang magiging treatment mo sa ginagawa mo, duty, obligasyon. Kaya nga, sa halip, mag-focus ka sa moment. Lord, ang sarap po makinig ng inyong salita. Lord, ano ang tinuturo mo sa akin ngayon?
Lord, paano ako magiging blessing sa aking ka-D group? Lord, paano ko mai-apply sa aking buhay ang iyong mensahe sa worship service? Kaibigan, kapag ginagawa mo ito, maririnig mo ang Diyos. Uuwi ka ng busog, lalago ka at magmamature. Matututo kang pakainin ang sarili mo ng salita ng Diyos at matututo ka ding magpakain ng iba. Kaibigan, mararanasan mo ang mga miracle na ito kung ikaw ay makikinig sa Diyos. Sabi ni Charles Stanley, the Bible reveals the Father's overall plan for the world and provides general guidelines for life. But how can we know His specific plan for us? Listening to God is essential to walking with God. Kaibigan, tune your ears to God.